Magandang araw mga mare. Napakakulimlim nga ngayong araw at mamaya nga ay pupunta kami ni Jowa kila mama. Bago nga kami pumunta kila mama at papa sa Tumana, maliligo nga muna ako kaya nagpainit muna ako ng pangbanto sa tubig na gagamitin ko. Maaga nga rin pala ako nakapagluto ng ulam. Magdadala na nga rin ako ng labong na may saluyot doon kila mama dahil doon nga kami kakain ng tanghalian. Bago nga din pala kami umalis ni Jowa ay binanlawan ko muna sa Downy yung mga damit na nilabhan ko. Isang linggo na nga yan kaya lang ngayon ko nga lang binanlawan. O di ba ang sipag? At dahil makulimlim nga, dadalhin na namin yan ni Jowa sa Tumana para makidryer kila mama. Doon nga kila mama sa Tumana ay may kuryente. Kami mga mare ay wala pang kuryente. Pangarap ko nga mga mare na sana balang araw magkaroon kami ng sarili naming kuryente kasi mahirap nga yung wala kaming kuryente. Heto nga mga mare at umulan na. Isinahod nga ni Jowa yung batya namin para magkaroon kami ng tubig at hindi na muna iigib. Dahil aalis nga kami mga mare ay isinara ko na yung mahiwaga naming bintana. Umuulan kasi mga mare kaya isasara ko dahil mababasa sa loob. Ako na nga ang nagdala ng bag at ulam mga mare. Nagdala nga kami ng bag dahil dyan nakalagay yung cellphone, charger, flashlight at bombilya na i-charge namin sa Tumana. Ngayon nga lang ulit ako sumama na pumunta doon dahil araw-araw nga ay umuulan. Baka kako napakaputik eh ayaw ko pa naman yung sobrang putik dahil madulas. Saka kako baka bigla akong madulas at madapa, eh palusong yung dadaanan namin. Hindi pa naman ako sanay na maglakad sa putikan, nadudulas ako. Buti na nga lang at meron kaming kapote. Si Jowa na nga rin yung nagdala ng damit namin na nasa timba na idadryer sa Tumana. Dahil nga ilang linggo din akong di nakababa sa Tumana, ay may tanim na pala yung lupa ng kapitbahay namin dito. Ang linis na tignan dahil puro yan talahib. Okra nga mga mare yung itinanim nila dito. Binibiro ko nga si Jowa mga mare na ano kaya kako kung bumunot ako dyan ng 5 puno saka ko itatanim sa bahay. Ito nga mga mare yung dinadaanan namin papunta sa Tumana. Kapag sensitive yung balat mo at di ka nakasuot ng pajama, sigurado mangangati ka. Hindi na ako nakapagsuot ng pajama dahil nasa labahin pa. Sakto mga mare at meron palang ligaw na ampalaya dito sa daanan. Pag uwi namin mamayang hapon ay kukunin namin yan. Ilang araw na kasi namin gustong mag-ulam niyan. Isang linggo na ang umuulan dito sa amin mga mare. Umami na rin yung tubig sa ilog kasi nung tag-araw medyo natuyo, malangsa yung tubig dahil hindi na umaagos. Diyan naglalaba yung mga kapatid ko at diyan din si Papa nag-iigib ng pamaligo at panghugas sa mga plato. Takot na takot nga ako sa baka na yan mga mare. Buti na lang at kasama ko si Jowa. Ayun nga mga mare yung bahay nila mama at papa. Tumila na nga rin pala yung ulan kaya tinanggal na ni Jowa yung kapote niya. Gugulatin nga sana ni Jowa si Mira kaya lang biglang lumingon. Kaya walang dingding yung gilid ng kusina nila mama at papa dahil inaayos pa. Binago kasi nila papa yung kusina dahil muntik nang bumagsak yung bubong. Pagdating nga namin dito ay agad nang isinalang ni Jowa yung mga damit namin sa dryer. 2020 or 2021 binili ni mama at papa yung dryer na yan.
2022 nga mga mare ay binaha itong Tumana pero yung dryer hindi nasira. Nung bumaha nga dito mga mare nung 2022 ay inanod yung mga kubo dito. Maswerte na nga lang at hindi kasama yung bahay nila Papa kaya lang basa yung ibang gamit nila dito. Ang swerte nga ng dryer na yan dahil hindi binaha. Napakalaki nga ng pakinabang namin sa dryer na yan lalo na't kapag umuulan. Kasi kapag umuulan ang hirap magpatuyo ng damit. Ito nga mga mare yung tanim na saging ni Papa na ilang taon na niyang naitanim. Marami yan puno ng saging ni Papa na yan, paikot yan. Totoo talaga yung kasabihan na kapag may itinanim ay sigurado meron kang aanihin. Pagdating nga namin kanina mga mare, hinanap ko si Papa kasi hindi ko nga siya kanina nakita. Nandun pala si Papa mga mare, nililinis niya yung daanan na may nakaharang na sanga ng kawayan. Malago na kasi yung kawayan. Yung kawayan na yun mga mare ay itinanim ng mga sundalo. Kinakansaw ni Papa yung sanga ng kawayan dahil bukod nga sa nakaharang sa daan, nadaganan din yung kuryente nila. Sinabihan ko nga rin si Papa na magsuot ng gloves kapag iaangat niya yung kuryente o kaya naman kako ipapatay muna yung breaker. Kasi baka makuryente siya eh mahirap na iba na rin yung nag-iingat. Ang sagot nga niya sa akin ay kahoy nga lang daw yung ipang-aangat niya sa wire ng kuryente. Kahit paano nga mga mare ay medyo umaaraw na. Sana nga tuloy-tuloy na yung init ng araw para makapagpatuyo kami ng damit. Pagkagaling ko nga kay Papa ay tapos na pala mag-dryer si Jowa. Ang usapan kasi na talaga namin kanina, siya yung magda-dryer at ako naman na magsasampay. Kaya heto nga mga mare at sinasampay ko na yung mga damit kasi sayang nga yung init ng araw. Kailangan samantalahin habang medyo mainit. Isang oras pa nga lang nakakalipas, bigla na naman dumilim yung kalangitan. Kukunin ko na nga din yung mga damit na yun mga mare at sa bahay na nga lang isasampay. Heto nga mga mare at tanghali na. Kanina pa nga ako nagugutom kaya kumain na ako. Inaaya ko na nga din si Jowa na kumain na din para sabay kami pero busy nga siya sa ML. Mamaya na nga lang daw siya kakain mga mare dahil busog pa siya. Inaya ko na nga din kumain si Papa dahil baka malipasan nga siya ng gutom, eh sasakit na naman yung sikmura niya. Ang sabi nga niya sa akin ay mamaya na nga lang daw siya kakain at magkakape na lang daw siya muna. Umulan na nga ulit mga mare at buti na nga lang ay naisilong ko na yung sinampay ko bago ko kumain kanina. Sobrang pagod nga mga mare ni Papa sa pagtatanggal ng sanga ng kawayan ay nakatulog na sa upuan. Maaga kasi si Papa gumigising sa umaga para magluto bago niya gawin yung mga gawain niya. Pumunta nga muna ako dito saglit sa pinagsusugahan ng kambing nila Papa para tumingin kung meron pang talong. Kaya nga lang wala na akong nakitang talong dahil natakpan na nga ng mga talahib. Dito nga pala sinusuga nila Papa yung kambing nila dahil marami nga silang makakain dito. Naghahanap nga rin ako dito ng dahon ng ampalayang ligaw. Kaya nga lang mga mare ay wala nga akong makita. At dahil wala nga akong suot na pajama mga mare at maong na short yung suot ko, nangangati na nga mga mare yung binti ko. Yan na lang nga din pala mga mare ang natirang puno ng talong dito. Yung bunga nga niyan mga mare ay kasing liit lang ng hinliliit ko kaya hindi ko na kinuha. At yung ibang puno nga mga mare ay wala na talagang bunga.
Napadaan nga ako dito mga mare sa puno ng saresa. Napakarami palang bunga mga mare at napakabababa lang kaya kumuha na ako. Nung elementary nga ako mga mare, may nadadaanan kaming saresa kaya bago kami umuwi sa bahay kumukuha muna kami ng saresa. Ang kasama ko nga pala mga mare na kumukuha ng saresa noon ay mga kapitbahay namin na kapwa ko elementary din. At kapag uuwi na kami mga mare ay kinakain namin sa daan. Araw-araw nga mga mare ay ganun ang ginagawa namin basta't may hinog na bunga. Pero ngayon nga mga mare, wala na yung puno ng saresa na yon na madalas namin kinukuhanan noon. Ipinaputol kasi mga mare at heto nga pala yung nakuha ko, konti lang. Pagdating ko nga dito sa bahay mga mare ay naabutan ko nga si Papa na naghihiwa ng hinog na mangga. Tinanong ko nga mga mare si Papa kung anong gagawin niya sa mangga. Kaya pala naghihiwa ng mangga si Papa mga mare dahil yun pala yung uulamin niya. Nagsasawa na nga daw kasi si Papa sa labong mga mare dahil araw-araw nga ay labong yung inuulam nila, ginataang labong. Pagkatapos nga mga mare ni Papa kumain ay ililipat niya nga tong alaga niyang kambing dahil iyak ng iyak. Dahil gusto na nga kumain ng mga damo mare at ganyan daw talaga yung kambing na yan. Kahit nga daw umuulan yung kambing na yan ay gusto pa rin kumain ng damo. Hindi kagaya ng mga kasamahan niya na kapag umuulan ay sumisilong na. Hapon na nga rin mga mare at uuwi na nga rin kami sa bahay. At bago nga kami umuwi sa bahay mga mare ay kumuha nga muna kami ng itatanim na halaman. Sabay-sabay na nga kaming tatlo nila Mira dahil dun nga kami dadaan sa dinadaanan nila na shortcutan. Mas malapit nga dito mga mare pauwi sa bahay. Ngayon pa nga lang ako mga mare makakadaan dito. Dito kasi mga mare, dire-diretso lang yung daan, hindi ka naaahon at wala ka na rin dadaan ng tulay na kahoy. Ang lusot nga nito mga mare ay sa bahay na nila Mira. Pinauna ko na nga si Mira mga mare dahil hindi nga kami kilala ng aso nila at baka kagatin kami. Kung pwede nga lang sana mga mare ay araw-araw dito kami dadaan papunta sa Tumana, kaya nga lang mga mare nakakahiya din sa kanila. Kinabukasan nga mga mare ay bumalik ulit kami dun sa Tumana. Nag-charge lang kami dun saglit mga mare at naghintay lang din kami kung meron bang magpapatahi sa asawa ko. Pag uwi nga namin mga mare, habang naglalakad kami nakakita nga dito si Jowa ng singkamas-singkamasan. Sabi nga niya sa akin mga mare, titignan nga daw niya kung may laman to. Napakahirap nga mga maring bungkalin ng lupa dahil kahit itak nga na pwedeng pambungkal ay wala nga kaming dala mga mare. Napakatagal ngang binubunot ni Jowa yung bunga ng singkamas-singkamasan. Hirap na hirap nga siyang bunutin mga mare dahil napakalalim nga raw. Heto nga mga mare yung singkamas-singkamasan na kinuha ni Jowa na matatanda na. Pwede na nga rin itong pagtiyagaan mga mare. Binalikan ko nga rin pala mga mare yung ampalayang ligaw na nakita ko kahapon. Na ang sabi ko nga din kahapon ay kukunin namin pag umuwi na rin kami sa hapon. Kaya nga lang mga mare, hindi na nga rin namin to nakuha kahapon ng hapon nung umuwi kami dahil doon nga kami dumaan sa bahay nila Mira. Ilang araw na kasi namin talaga mare na gustong mag-ulam nito dahil yung tito ko nga mga mare ay ilang beses na nga rin nakakakuha nito. Napakasarap nga nito mga mare, lalo na kung ibubulang lang mo nga lang ito sa may bagoong. O kaya naman mga mare ay hahaluan mo ng sardinas. Inuulam ko nga rin pala mga mare yung dahon nito kahit nga hilaw. Isinasawsaw ko nga lang yan mga mare sa boneless na bagoong. Iba nga talaga dito sa probinsya mga mare dahil dito kahit paano makakakuha ka ng libreng ulam.
At eto nga din si Jowa mga mare, pagkatapos nga niyang kumuha ng singkamas-singkamasan ay kumuha na nga rin siya ng ampalayang ligaw. Bumili kasi si Jowa mga mare ng munggo nung isang gabi. Masarap nga kasi ilagay sa munggo mga mare yung dahon ng ampalayang ligaw. Tapos hahaluan nga mare ng chicharon. Eto na nga mga mare yung nakuha namin na ampalayang ligaw. Pag uwi nga namin mamaya mga mare ay agad ko nang hihimayin yan dahil ihahalo ko yan sa munggo na uulamin namin mamayang tanghalian. Uuwi na nga rin kami mga mare dahil tanghali na at medyo nagugutom na rin kaming dalawa. So yun lang mga mare, thank you for watching, be kind and happy!